Ano-ano po ang mga bawal kainin sa bagong taon o ihanda sa New Year's Eve? So, ito po ang mga pagkain na bawal niyong ihanda at kainin sa bagong taon. Okay, yung mga poultry and wing fowl. So, ibig sabihin, yung pong mga chicken, turkey, yan po ay bad luck ang ihahatid sa inyo kasi isang kahig, isang tuka po ang idudulot nito sa tao. So, be sure to check out this list of superstitious bad omen foods so you may avoid them at all costs, no? And therefore, kick off the new year with the best luck and fortune possible. So, yung ihahain natin at ihanda, yun lang po mga pagkain na magdadala sa atin ng swerte. So, ito po tuturo ko, ito po yung mga pagkain na bawal ihain po sa bagong taon. If you don't want your luck to fly away on New Year's Eve, then we suggest not eating chicken or any type yung merong pakpak po na pagkain. So ito din po ang pinaniniwalaan na ang turkey or yung chicken na lechon ay scratch around in the dirt looking for their food. So if you consume this at the start of the year, you're like be scratching in the dirt looking for food, money, and fortune for the next 12 months. So anything po na merong pakpak in New Year's Eve is also considered bad luck as it could symbolize your happiness flying away. So if scratching dirt and flying away is not enough to make your steer clear or yung mga merong pakpak sa gabi ng New Year's Eve, then perhaps gusto nyong kumain, no? Tapos, bawal din kayong kumain yung mga lamang dagat na ang kanyang ano po ay pabaliktad or yung backward ang kanyang crawl. So, example, the chickens and the lobsters, yan po, consider po yan ng bad luck. At pati yung crab. So, lobster and crab din po. Pangalawa, wag na wag mo itong ihain sa iyong hapagkainan ngayong bagong taon, every time na bagong taon, kasi itong crabster, lobster, and crab. So, itong dalawa ay pabaliktad din po ito kung maglakad. Okay? Or they're stepping backwards. Okay? So, ito din po ay combination. You have to skip lobster and crab, lobster and crab. Okay? Kasi consider po sila bad luck.
Yan din po ay nag-move backward. Okay? So, the superstition ay naniniwala na kung kakain ka po ng mga ganitong pagkain sa bagong taon, ay magbabackward din po ang iyong mga experience. No, your experience will sit back in the year to come. So, although lobster do swim forwards, according to sa naniniwala or sa mga pamahiin, they can swim very quickly backward when they sense danger from a predator. So, again, swerte po ang mga shrimp. Pero yung crabs and lobster, yung shrimp na maliliit ang kunin nyo, yun ang maswerte, hindi yung ganito kalaki. Okay? So, etong crabs and lobster na malalaki, consider yan ng bad luck, no? As they move from side to side. So, the only way to truly enjoy surf and turf for your New Year's dinner so is to eat any seafoods that swims in forward motion like salmon, bangos, yung maliliit na ano po, yung shrimp, yun ang mga maswerte. So, they are lucky because it promotes prosperity and progress in the year ahead. Isa din po itong huwag kainin sa New Year's Eve kasi nagdudulot ito ng bad luck, itong catfish. So, only lang na maswerte is yung bangus. So, yung mga catfish ay wag na wag niyong ihain sa bagong taon, yung mga bottom feeders, catfish, yung ating scallops, bass, halibut, cod. So, yun po ay mga bawal ihain sa bagong taon. So, ang swerte lang po yung bangos ay bawal lang po putulin ang kanyang palikpik at ang kanyang buntot at bawal po kaliskisan. So, dapat buo pong ihain ang bangos sa taong 2024 or any bagong taon. Again po, iwasan ang catfish, scallops, bass, and halibut. Yan ang mga bottom feeders na mga isda. So, bawal na bawal yan ihain sa bagong taon. So, bawal na bawal din po ikaw ang kumain ng mga white foods, including tofu, white potatoes, egg whites, rice, and bread. Okay, unless the bread is served as a round cake. The superstition surrounding white foods stems from Chinese culture, represents death, mourning, And bad fortune. So, yan po. Especially bawal na bawal po magputi sa bagong taon because it represents funerals and association with death comes from. So if you want to have a lucky and lively new year, it's best to avoid white foods at all cost. So, exemption yan yung sauerkraut and yung bread na dapat round cake. So, kung gusto mo din, huwag kang kumain ng bigas na luto. Yun po, para hindi ka laging gutom sa bagong taon. So, kung kakain ka man ng bread, kunin mo yung kanyang gilid-gilid. So, dapat i-round mo siya. Yun po ang maswerteng technique dyan para hindi ka laging gutom sa bagong taon or buong taon. Bawal na bawal din ang mga short noodles. Bawal mong putulin yung noodles kung maghanda ka po sa bagong taon ha. Kasi it cause bad luck. Or yung mga broken noodles. So, bawal yan ihain. Yung mga shorten. It also considered bad luck to bring parsley as a gift to your New Year's Eve. So, dapat wala kang kakilala na magbibigay sa iyo ng parsley sa pagsalubong sa bagong taon. Okay? Parsley is good luck in other way, but bawal na bawal yan ihain sa bagong taon or magdadala yung kaibigan mo or kakilala ng parsley kasi yan po ay bawal iregalo sa bagong taon or ihain sa bagong taon. Nagko-cause po yan ng potential misfortune. Ito po yung mga hollow bread, yung mga ganyan ba? So, bawal yan ihain or inyong putulin sa bagong taon tapos ihain na nakaganyan. Kasi nag-represent siya ng very bad omen na you are nag-a-attract kayo ng, nagsisimbolo yan ng coffin or yung ataol. So, ang swerte lang sa bagong taon is yung sandwich. So, bawal yung mga ganyan na mga hollow bread. So, nagko-cause yan ng bad luck kung ihain nyo sa bagong taon. Bawal din po kayong maghain ng beef or yung baka. So, bawal yan maglitson ng baka or beef. So, it is bad luck din kung ikaw ay nakain ng beef sa bagong taon. Kasi po, ang baka po or yung beef or yung cow ay hindi po siya nagalaw. So, stuck up, stagnant ang buhay mo. So, ang the best po na hihain sa bagong taon is pork. Yun po ang pinakamaganda ihain na swerte sa bagong taon. So, beef is not good and chicken and turkey.
Okay? Again po, bawal na bawal po kayong mag-ubos ng pagkain sa bagong taon. So ito po ang sikretong malupit na ibibigay ko sa inyo. So sa inyong plato, maglagay po kayo ng grapes, pork, beans, and yan po ay iiwan nyo sa inyong plato kasi yan po ay magdadala sa iyo ng future na maganda. So bawal mo yang ubusin. Dapat hindi mo siya talagang iiwan ang plato mo na walang laman. So dapat po meron talagang laman. So yung sikreto din sa amin, hindi namin inuubos. Nakabuyangyang lang yung aming hinahain sa bagong taon para ibig sabihin, yan po ay loaded ka po ng maraming pagkain throughout the year. So yan po ang mga foods na bawal na bawal kainin sa bagong taon. Meron pong part 2.